Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, for today's videos, ito na naman tayo sa initan. Tayo na may mag-update na naman, no? Alright. So yun, uh, nandito na muli tayo, no? So kung napapansin nyo mga kamamay, si nine, si seven, yan, wala na si ano dyan, si eleven. So naglipat na po sa ano, sa Fishport, no? Andun na po siya sa Fishport. So ito, uh, ipapakita ko sa inyo, no? So yun, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, please like and share and subscribe. Click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay, no? Paki-share na rin po ng mga videos natin mga kamamay at uh, yun, no? Pampapawi lang po ng init, no? Yan, no? Alright. Ayan, no? Ayan na nga, oh. Ang init. <laughs> Kaya balot na balot tayo dito, oh. So ayan na si ano, uh, Timotea mga kamamay, no? Ayan, no? Timotea. Uh, kulang na lang para makaalis na, no? At uh, ayan si Onse mga kamamay, no? Ando sa Fishport. Ayan. Ayan. So hindi lang dyan siya sa Fishport, no? So habang siya nag-aantay ng schedule para pagpunta sa ano, sa Navotas, Pravel, ay dyan na muna siya pagsamantala. Pagka may schedule na sila pagpunta ng Navotas, yun, aalis yan dyan. At ito, si Timotea naabutan natin na uh, malapit ng paalis yan. Ayun, patuloy pa rin nagpapasakay ng pasahero. Ayan, oh. So ang kabila, ang maalis ng kabila si ano, si Nueve naman ang parumlo nila. Ano? At si Beatrice ay pa-Marinduque, uh, paalisin ngayon. Ay, may parating na barko, oh. Christina naman. Yan, nagsasakay pa ng ano, ah, uh, sasakyan si Beatrice. Yan. Ngayong alas tres po yan mga kamamay, si Beatrice, no. Hinantay na lang po yung uh, Coast Guard niyan. Tara, pasok tayo dito sa loob.
Hi ma'am, shout out.
Shout out. Mamay mo to.
Bati, bati.
Hello po.
Ano?
Shout out po.
So, uh, yun lang pala yung sa Masbate, kakaunti lang pala yun. So dito naman, Romblon.
Romblon yata ng Romblon na Star Horse.
Ah, Masbate na ito dito. Hindi, si Nueve meron na.
Ano pa sakay na?
Oo, ito pa, Masbate na ito lahat nandito. So lahat na pala yun, Masbate. Wala nang uh, Romblon doon. Kumbaga nakasakay na po lahat kay Nueve. Yan. So ito may para-ibal tayo, si, si Christina. Ayan si ano, si Nueve mga kamamayo. Yan. Si mga pasahero. Tara dito si Christina, oh, parating. Tara, let's go. Yan, nagis na. Yun. Hing. Puno din ng sakyan, oh. Delay na naman ang Masbate.
Hindi.
At anong oras yun umalis dito kanina?
May hapon pa yun.
Alas otso, alas, alas otso, no?
Alas otso.
Alas otso dumating. Ay, umalis pala, dumating. E di darating yun mamaya mga alas siyete. Alas siyete ng gabi. Tapos alas nuwebe na ang alis. Yun si siyete, oh. Tapos na, may pangalan na si siyete, oh. Star Horse, ang bilis, oh. Oh.
Sige na, taka-video.
<laughs>
Sige, takbo.
Hmm. <laughs> Nabatukal pa.
Umangat eh.
<laughs>
Nanggaling sa truck eh.
May inantay pa ba dyan kay Nueve?
Isa.
Ha?
Antay pa isa.
May isa pa? So yun.
Mate!
Zero five, zero five. Ten four, zero five, treinta y cinco, unang bola. Tatlo ang gulong.
Ayan na, pangalawang bola. Corolla.
Walang lumabas sa pasahero?
Kaya pa, ganun pa.
Ano sa, ano pa no?
Tama.
Nakikita pa ni Madam, may, may ano pa, umiitim pa. May umiitim pa.
May primer pa, no?
Primer pa.
Pero pwede magpatama siya.
Sabi, bakit ang tagal matapos niyan? Bakit di ba natapos? Ay, minamadali na yan.
Pasahero.
Natama.
Mo, galing Marinduque.
Nakaready yung nakapayong, di pa nababa.
Diyan na yung Coast Guard. Nagki-clearing na yung Coast Guard mga kamamay, oh.
At uh, maagap makalis ng mga barko na ngayon papuntang Romblon. Paalis na yan si ano, mga kamamay, si Beatrice, no? Paalis na yan. Tsaka yan si Timotea, paalis na rin yan.
I got a problem with my brother-in-law.
Okay.
That's why I'm going back.
So si sir, uh, we're going to Masbate and uh,
Great place.
what's your name, sir?
Alex.
Alex.
Yeah.
Okay. Hmm. What's your country, sir?
U K. The United Kingdom.
United Kingdom?
Yeah, U K.
Ay. Uh, si sir ay taga United Kingdom, uh, nag ano pa, uh, meron siyang pamilya sa Masbate. So solo na siya ngayon at uh, meron siyang service na motor daw. Yan. Sir? YouTube? Okay. Yan, paalis na si Beatrice, no? Oh. Bye-bye. Ingat. Ingat sa biyahe. Beatrice. Papuntang Marinduque lang yan mga kamamay, no? At uh, time check tayo mga kamamay, inabot po ng alas kwatro sais at uh, gawa ng uh, uh, may inantay po, no? So ayan, na-cleared na, kaya po nakaalis na po ngayon ng uh, Beatrice uh, papunta Marinduque. So next naman si Nueve naman mga kamamay, para po maka-pull out na papunta naman ng uh, Romblon, no? At si Timotea, no? So naka-standby engine na si Timotea. Oh. So napakainit, grabe. Abot pa. Ay, nasupot ang ano, ang busina. Nasupot ang busina. Tinanggal na, lubid. Alis na si Nueve mga kamamay, no? Time check tayo mga kamamay, alas kwatro dose, no? Ayun, no? trese na, oh.
Napaos na napaos. Sa lahat po ng aking mga solid subscribers dyan, sana po uh, matulungan nyo po kami sa kalagayan po ng aking pinsan na si Ayesha de los Reyes na mayroon siyang uh, sakit na N M D A R encephalitis, no? Uh, sa kanyang ang utak po ang tinatamaan niyan. Sana po uh, matulungan nyo po kami mga idol, mga kamamay, na maka, uh, makadagdag ng pambili ng kanyang gamot at sa uh, sa lugar na sobrang mahal ng kanyang gamot. Kaya po sana po matulungan nyo po kami. Kami po ay kumakatok sa inyong po, mabuting puso at uh, nang ma, uh, kasurvive po siya sa kanyang sakit na N M D A R encephalitis. And maraming salamat po. At ilalagay ko po ang GCash number ko para po uh, doon nyo na lang po idadaan ang mga kunting tulong nyo po para po maidagdag po namin sa pambiling gamot. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, mga kamamay dyan. Yun, paalis na rin to si Timotea mga kamamay, no? Yan, tinatanggalan ng lubid. Tatanggalin na.
So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay, no. So yun, uh, di natin makuha na si Dose at uh, nasa Marinduque pa. So ayun yung uh, barko, ayun. Ito, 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 ito. Diyan. At si Timothy ang panghuli, no. So yun, time check tayo, alas kwatro trenta y dos na ngayon. So maraming salamat sa mga walang sawa sumusuporta, no, sa mga viewers natin dyan, sa mga solid viewers natin dyan, solid subscribers. Thank you so much sa inyong lahat mga kamamay. Maraming salamat sa tulong ninyo sa pag-share sa aking mga videos, sa aking uh, mga in-upload ngayon. So yun, thank you so much talaga, no. And yun, sa, sa mga hindi po nag-skip ng ads po, thank you so much po sa inyong lahat. At para po makakaipon na po ako ng uh, revenue mga kamamay, no, at uh, nang makatikim na po sa YouTube, no. So thank you so much pa rin at uh, na-updates ko kayo ngayong araw na ito. So yun, thank you. Uh, hanggang dito na lang po at uh, sana po ingat po kayo palagi and God bless. Alright.